Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kang updated sa lahat ng mga ine para sila sa namin video ko. And for today's video, mahal kong Maynila! Charot! <laughs> Luma na ito mga batang helmet, oh, buhay party list pa ito binigay eh. Wala, wala mas so charot. So eto muna, dahil nga kagigising ko lang, eto yung bumulaga sa akin. Ayan o. Pak, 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 pak. Nakakaloka mga kabatang helmet. Ano bang stand nyo dyan? Hindi ko maarok kasi kung sa mga brand, sa mga business, sa mga nagbibigay ng service, okay lang magpalit ng cover photo or yung mga ganyan na talagang updated ang social media platforms. Pero, itong mga ahensya ng gobyerno, talaga ba kailangan palitan yung cover photo at ilagay nga yung pagbisita ni B B M sa Washington D C from April ten to fourteen yan? Pero kailangan ba talagang palitan? Kailangan ba talaga tayo? Oo, kailangan tayong i-update para naman may alam tayo kung nasaan ang Pangulo. Nasaan ang Pangulo.
Eh? Eh?
Pero, ang pinagtataka ko lang talaga mga kabatang helmet, ang ingay sa labas ng bahay namin. Ang pinagtataka ko lang talaga, bakit kailangan palitan ng halos lahat ng ahensya? So, tinignan ko talaga. Unang-una ko nakita yan sa Department of Health. Nagulat ako kasi ang D O H may bago ng cover photo at yan nga yung poster, yung pub mat ng paglalayag nga ni B B M.
Yes!
So, ayan mga kabatang helmet. Comment down below nyo dito kung ano yung masasabi nyo, anong reaction nyo dyan, anong komento nyo. Pero, wala lang. Hindi ko talaga maarok mga kabatang helmet. Bakit ganun? So, ayun nga mga kabatang helmet. Comment down below nyo na lang yan kung ano yung masasabi nyo. Ayan. Dapat ba? As in, kasi para sa akin, okay na yun sa website mismo ng Malacanang. Pero yung halos lahat ng ahensya, di ba? Parang ito rin yung ginawa dun sa nag-launch sila ng bagong Pilipinas na nagpalit talaga lahat ng cover photo yung mga social media platforms ng mga ano, hmm, departamento. Hmm? O ayan, tayo muna ako mga bata helmet. Comment down below nyo muna dito anong stand nyo dyan. Kaya mo, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet na buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye. Paisip ako mga kabata helmet, syempre, may funds yan, di ba? May kaakibat na pondo yan. Hmm.